He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, muling nagtipon ang buong baryo sa kapilya. Tahimik ang bawat isa, mabigat ang hangin, at ang mga mata ng matatanda ay puno ng pagluha. Nasa gitna siya, hawak pa rin ang natirang pahina, at sa tinig na payapa ngunit matatag ay nagsalita. Hindi natin kayang baguhin ang nakaraan. Ngunit kaya nating tanggapin ang kasalanan at ituwid ang landas na iniwan ni Maria. Huwag na nating hayaang ang katahimikan ay maging kasabwat ng kasalanan. Isa-isa, lumuhod ang mga tao, at sa simpleng panalangin, sabay-sabay nilang inalay ang paghingi ng tawad. Sa labas ng kapilya, muling umihip ang malamig na hangin mula sa ilog. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi na ito nakakatakot. Ito'y parang haplos ng kapatawaran, banayad, magaan, at nag-iwan ng katahimikan. Mula sa malayo, nakita niya ang anyo ni Maria nakatayo sa gilid ng ilog, nakangiti ng may kapayapaan. At sa huling saglit, bago ito tuluyang naglaho, iniunat nito ang kamay na tila nagpapasalamat. Doon natapos ang kwento ng lihim na matagal na nilang tinatago. Ngunit nagsimula ang bagong yugto ng baryo, isang yugto ng pag-amin, paghilom, at pag-alala sa biktima ng lihim. Sa gitna ng isang tahimik na baryo, may batang babae na nakaupo sa ilalim ng punong mangga, hawak ang isang lumang kahon na tila matagal nang nakatago. Habang dumadaan ang hangin, umugong ang mga dahon na para bang may gustong ibulong na sikreto. Sa loob ng kahon, isang luma at kupas na litrato ang kanyang nakikita, isang babaeng nakangiti ngunit may mga matang puno ng lungkot. Hindi niya alam kung bakit, pero ramdam niya ang kakaibang koneksyon sa babaeng iyon. Sa bawat tingin niya, parang may tinig na bumubulong mula sa malayo. Isang tinig na nagutos na hanapin ang katotohanan. Mula sa araw na iyon, nagsimula siyang mapansin ang mga titig na matatanda sa baryo, mga titig na mabilis na iniiwas ang kanilang mga mata kapag siya'y lumalapit. Para bang may tinatago sila. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi mula sa kapilya, napansin niya ang isang matandang babae sa gilid ng daan, nakatayo at nakatingin sa kanya. "Anak, hindi lahat ng lihim ay dapat mong tuklasin," mahina nitong wika, bago biglang naglaho sa dilim. Kinilabutan siya, pero mas lalo lamang lumakas ang pagnanasa niyang malaman ang totoo. Kinabukasan, nagtungo siya sa lumang bahay ng kanyang lola. Doon niya muling binuksan ang kahon, at bukod sa litrato, may nakita siyang liham na nakatiklop ng mahigpit. Habang binabasa niya ang mga salitang nakasulat, nanginginig ang kanyang mga kamay. Isang pangalan ang paulit-ulit na binabanggit, pangalan na matagal na niyang naririnig, ngunit laging binabago ng mga matatanda ang usapan kapag nababanggit ito. Sa labas ng bahay, may narinig siyang yabag, mabibigat at mabagal. May kung sinong nagmamasid. Unti-unti niyang isinara ang kahon, ngunit bago pa niya ito maitago, isang malamig na tinig ang lumutang sa hangin, malapit at malinaw. "Huwag mong buksan ang sugat na matagal nang nakabaon sa lugar na ito." Napatigil siya, humigpit ang hawak sa kahon, at mabilis na lumingon. Ngunit wala siyang nakita, tanging anino ng punong niyog na umiindayog sa liwanag ng buwan. Ramdam niya ang panginginig ng kanyang dibdib, pero mas nanaig ang kuryosidad kaysa takot.
Kinabukasan, nagpasya siyang tanungin ang kanyang ina. "Nanay, sino si Maria?" Mahina niyang tanong habang nakatingin sa liham. Biglang natigilan ang kanyang ina, napahinto sa paglilinis ng bigas. Nanginginig ang boses nito nang sumagot, "Huwag mong banggitin ang pangalang yan dito, anak, kalimutan mo na." Ngunit hindi niya kayang kalimutan. Sa mga susunod na araw, nagsimula siyang mangalap ng kwento mula sa mga matatanda sa baryo. May ilan na umiiwas, may ilan na nagkakibit balikat, pero may isa, isang matandang mangingisda, ang bumulong sa kanya habang sila'y nasa dalampasigan. Si Maria, biktima siya ng lihim na itinago ng buong baryo. At kung itutuloy mo ang paghahanap, baka ikaw ang isunod. Lalong lumalim ang hiwaga sa kanyang isip. Bakit kailangang itago? Ano ang kasalanang nagawa ng baryo para sabay-sabay silang manahimik? Isang gabi, muling bumalik ang matandang babae sa kanyang panaginip. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na lamang ito nakatingin mula sa dilim. Lumapit ito sa kanya, hawak ang kamay at mahigpit na nagbulong. "Hanapin mo ako kung saan natatapos ang ilog, doon mo malalaman ang katotohanan." Kinabukasan, maaga siyang naglakad patungo sa dulo ng ilog kung saan bihira nang may pumupunta. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng tubig ang maririnig, kasabay ng huni ng mga ibon na tila nagbabadya ng bagyo. Habang papalapit siya, napansin niyang may mga bato roon na nakapila, parang sinadyang ilagay upang takpan ang isang bagay. Lumuhod siya at hinaplos ang lumang bato. May mga ukit na simbolo, hindi niya maintindihan ngunit pamilyar ang anyo. Para bang nakita na niya ito sa liham. Nagsimula siyang hukayin ang paligid gamit ang kanyang mga kamay. Unti-unting bumigay ang lupa, at doon lumitaw ang isang lumang baul na kinakalawang na. Habang nanginginig, binuksan niya ito. Sa loob ay may mga lumang damit na punit-punit, mga alahas na puno ng kalawang, at isang diary na nababalot ng alikabok. Binuklat niya ito, at sa unang pahina agad sumabog ang katotohanan. Ang lahat ng ito ay isinulat ko bago sila ako itago. Napatigil siya, kumabog ng malakas ang kanyang dibdib. Ang sulat kamay ay kapareho ng nakita niyang liham. Sa bawat salitang binabasa niya, mas lalo siyang nilalamon ng bigat ng sikreto. Ngunit bago pa niya tuluyang matapos ang pahina, narinig niyang may mga yabag mula sa likuran. Mabibigat, mabilis, papalapit. Hindi siya nagkamali, may ibang nakakaalam ng kanyang ginagawa. Dahan-dahan niyang isinara ang diary. At sa gilid ng kanyang mata, may nakita siyang aninong dahan-dahang lumalapit mula sa masukal na kagubatan. Humigpit ang hawak niya sa diary, ramdam ang pawis na dumadaloy sa kanyang noo. Unti-unti siyang tumayo, pilit na pinapakalma ang sariling nanginginig. Ang anino ay mas lumilinaw, isang lalaki, matangkad, balot ng sombrero, at may hawak na lampara. "Hindi mo dapat nakita yan," malamig ang boses na dumagundong sa paligid. Lumapit ito ng dahan-dahan, at sa bawat hakbang, para bang lumiliit ang mundo sa pagitan nila. "Kung itutuloy mo yan, magiging kapareho ka ni Maria." Napalunok siya, pinilit huwag umatras.
Anong nangyari kay Maria? Halos pasigaw niyang tanong, nangingibabaw ang kaba sa kanyang tinig. Ngunit hindi sumagot ang lalaki. Bagkus, tinaas nito ang lampara at tumambad ang mukha, mga matang puno ng galit at takot, parang binabagabag ng nakaraan. Bago pa siya makagalaw, biglang umihip ang malakas na hangin mula sa ilog. Kasabay nito, parang may tinig na umalingawngaw mula sa ilalim ng tubig, malinaw at matalim. Sabihin mo ang totoo. Napatigil ang lalaki, namutla at halos mabitawan ang lampara. Ngunit sa kabila ng takot, mabilis nitong hinablot ang diary mula sa kanyang kamay. Hindi ka dapat makialam. Ito'y lihim na nilibing para hindi na muling mabuhay. Bago pa siya makasigaw, biglang dumilim ang paligid. At tanging ingay ng tubig sa ilog ang narinig niya, kasabay ng pagkalunod ng kanyang hininga. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nasa gilid na siya ng ilog, basang-basa at humahangos. Wala na ang lalaki, wala na rin ang diary, parang panaginip lamang ang lahat. Ngunit sa tabi niya, may naiwan isang punit na pahina, basa at halos malusaw, na galing mula sa diary. Pinulot niya ito ng nanginginig. Sa pagitan ng mga kupas na letra, may nababasa pa siyang malinaw na salita. Ang dugo ng baryo ay nakatali sa aking pagkawala, ang sinumang magtangkang maglabas ng katotohanan, hahabulin ng sumpa. Namilog ang kanyang mga mata. Kung totoo ang sumpa, bakit siya ang pinili ng matanda? At bakit tila siya lamang ang nakakakita ng matandang babae sa kanyang mga panaginip? Habang inisip niya ang lahat ng ito, may naramdaman siyang malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Dahan-dahan siyang lumingon, at laking gulat niya nang makita ang parehong matandang babae, nakasuot ng basang saya, nakatayo sa gitna ng tubig, ngunit hindi lumulubog. Nakatingin ito diretso sa kanya, at sa tinig na mas malinaw kaysa dati, nagwika. Anak, hindi ako makakaalis hanggat hindi mo inilalantad ang katotohanan. Ngunit bago pa siya makalapit, lumubog bigla ang matanda sa tubig, at naiwan ang mga bula na unti-unting naglaho sa ibabaw ng ilog. Sa kanyang mga kamay, muling nabuo ang tanong na ayaw sagutin ng buong baryo. Bakit nila tinatago ang pagkawala ni Maria, at bakit parang lahat sila'y takot na takot sa kanyang pagbabalik? Naglakad siya pauwi mula sa ilog, basang-basa at nanginginig, dala ang punit na pahina na parang apoy na hindi niya mabitawan. Sa bawat hakbang, nararamdaman niyang sinusundan siya ng mga matang hindi nakikita, mga matang mula sa dilim ng baryo. Pagdating sa bahay, sinalubong siya ng kanyang ina, namumutla at halos mabitawan ang lamparang hawak. Anong ginawa mo? Nanginginig na tanong ng ina. Tahimik lamang siyang nagpakita ng pahina. Lalong nanlumo ang kanyang ina, umupo at napahawak sa kanyang mukha. Anak, matagal nang may kasalanan ang baryong ito. At si Maria, siya ang kabayaran. Sa unang pagkakataon, narinig niya mula sa labi ng kanyang ina ang katotohanan. Noong kabataan ng kanyang mga magulang, may alitan sa lupa, kasakiman at kasunduan sa dugo. Si Maria ang naging biktima ng kasunduan, ipinain upang hindi magdusa ang buong baryo. At ang sumpa, nakatali sa sinumang magtatangkang muling buksan ang nakaraan. Nangingilid ang luha niya. Kung ganon, ibig sabihin pinabayaan niyo siyang mawala? Para lamang iligtas ang sarili ninyo. Hindi makatingin ang kanyang ina at sa katahimikan, sapat na ang sagot.
Kinagabihan, bumalik siya sa ilog, dala ang punit na pahina. Iniluhod niya ito sa ibabaw ng tubig, umaasang maririnig siyang muli ng matanda. "Maria, patawarin mo sila. Ngunit ako, hindi na mananahimik." Sa kalaliman ng gabi, muling nagpakita ang anino sa tubig at sa huling pagkakataon, narinig niya ang bulong ng matanda. "Kung pipiliin mong ilantad ang lahat, anak, huwag ka nang lilingon dahil hindi ka na makakabalik sa buhay na dati mong kilala." At sa malamig na simoy ng hangin, naramdaman niyang nagsisimula ng gumalaw ang mga lihim ng baryo, dahan-dahang umaahon mula sa lupa at tubig, handang lamunin ang sinumang haharap sa kanilang katotohanan. Habang nakaluhod siya sa tabing ilog, biglang kumulog ng malakas at ang mga alon ng tubig ay tila umugong kasabay ng kanyang tibok ng puso. Hawak pa rin niya ang punit na pahina, ngunit sa bawat sandali, tila kumukupas ang mga letra, para bang ayaw na nitong mabasa ng iba. Naroon ang pakiramdam na kung hindi niya agad kikilos, tuluyan nang mawawala ang ebidensya ng lahat. Kinabukasan, nagpunta siya sa kapilya, lumapit sa pari, at inilapag ang pahina sa mesa. "Padre, sabihin niyo po sa akin sino si Maria at bakit itinago ng lahat." Napatitig ang pari sa kanya, nanlaki ang mga mata, at dahan-dahang isinara ang pinto ng kapilya. "Anak, hindi ito dapat pag-usapan dito. Ang sumpa ay buhay pa. Kapag inilabas mo ang lahat, hindi lamang ikaw ang sasapitin, kundi pati ang mga inosente." Ngunit hindi na siya nagpatinag. Kahit gaano katakot ang lahat, hindi ba't mas masama ang manatiling bulag? Hindi ba't mas masakit ang manahimik habang may isang boses na nalulunod? Sa kanyang mga mata, nakita ng pari ang apoy ng katapangan, ngunit kasabay nito'y ang bigat ng kaparusahan. Sa wakas, marahang yumuko ang pari, at sa halos pabulong na tinig, sinabi, "Ang bangkay ni Maria hindi kailanman inilibing. Nasa ilalim siya ng ilog na iyon, at siya ang bantay ng sumpa." Nanlamig ang kanyang katawan. Ang bawat saglit ng panaginip, ang bawat pagpapakita ng matanda, lahat iyon ay si Maria. Hindi pala siya humihingi ng hustisya lamang, humihingi siya ng paglaya. Kinagabihan, bumalik siya sa dulo ng ilog dala ang lampara. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang bigat ng mga matang nakamasid mula sa mga bintana ng baryo, ngunit wala ni isa ang naglakas loob na sumama. Mag-isa siyang humarap sa ilog, itinapon ang lampara sa lupa, at lumusong sa malamig na tubig. Sa ilalim ng kislap ng buwan, unti-unti niyang narinig ang mga tinig, daan-daang tinig na bumubulong ng parehong salita. "Palayain mo kami." At sa sandaling iyon, lumitaw ang anino ni Maria sa gitna ng tubig. Ang mga mata nito'y puno ng lungkot at pag-asa. Tila hinihintay ang desisyon na magtatapos sa lihim na matagal nang nagbabantay sa baryo. Humakbang siya palapit sa anyo ni Maria habang ang tubig ay lumalalim at lumalamig, para bang hinihila siya pababa. Hindi siya natakot. Sa halip, naramdaman niyang ito ang daang matagal nang hinihintay. "Maria," mahina niyang sambit, nanginginig ang boses, "anong kailangan kong gawin para palayain ka?" Tahimik ang paligid, tanging alon at ihip ng hangin ang umaalalay sa sagot.
Maya-maya, dahan-dahang lumapit si Maria, iniunat ang kamay, at ipinatong sa kanyang dibdib. Sa saglit na iyon, bumigat ang kanyang hininga, at sumabog sa kanyang isipan ang mga alaala, ang gabi ng pag-alay, ang sigawan, ang pagtangis ni Maria habang kinakaladkad, at ang mga mukha ng taong nagbingi-bingihan sa kanyang pagmamakaawa. Napaluha siya, nanginginig sa bigat ng mga larawan. Ngunit kasabay nito ay naramdaman niya ang tinig ni Maria sa kanyang isip. Ang katotohanan lamang ang magpapalaya. Sabihin mo, huwag kang matakot. Mabilis niyang inangat ang punit na pahina, at sa lakas ng kanyang boses ay sumigaw sa dilim. Si Maria ay hindi nilamon ng ilog, siya'y inalay ng baryo upang itago ang kasakiman at kasalanan. Umugong ang hangin, dumagundong ang kulog, at ang tubig ng ilog ay umikot na parang ipo-ipo. Mula sa mga bahay, isa-isa nang lumabas ang mga matatanda, nakayuko, umiyak, parang biglang naalalang muli ang kasalanan. Habang ang kanyang tinig ay nag-umapaw, nakita niya ang anyo ni Maria na dahan-dahang naglalaho, ang mga mata nito ay nagliliwanag, puno ng pasasalamat at kalayaan. Ngunit bago tuluyang mawala, iniwan nito ang isang huling bulong sa kanyang pandinig. Ngayon, ikaw na ang may dala ng alaala ko. Tandaan mo, anak, kapag muling pinili ng baryo ang katahimikan, babalik ako. At nang sumara ang tubig at bumalik sa katahimikan ang paligid, siya'y naiwan sa gitna ng ilog habang ang buong baryo ay nakatingin sa kanya, takot, nanginginig, at alam na wala nang makakapagtago sa katotohanan na kanilang itinago nang matagal.